Pero higit pa siya doon.
Talikdan niyo ang inyong mga kasalanan at magpabautismo at kayo'y patatawarin ng Diyos.
Ang Diyos mismo ang nagsabi nito nang si Juan Bautista na anak ni Elizabeth ay nagbabautismo sa mga tao sa Ilog Jordan.
Binabautismuhan ko kayo sa tubig. Ngunit may darating na higit na dakila kaysa akin. Ni hindi ako karapat-dapat na magkalag ng sintas ng kanyang sandalyas. Babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo at apoy. Hawak niya ang kalaykay upang linisin at tipunin ang trigo sa kanyang kamalig.
At bumaba ang Espiritu Santo sa kanya sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang narinig. Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Nang mabautismuhan, nagtungo si Jesus sa bawat bayan, nagturo at pinagtibay ng kanyang mensahe ang kanyang kapangyarihan.
Di ba siya'y anak ni Maria?
Siya nga.
Tumahimik ka.
Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin. Hinirang niya akong ipangaral ang magandang balita sa mga dukha. Sinugo niya akong ipahayag na lalaya ang mga bihag at makakakita ang mga bulag. Palayain ang mga inaapi. At ipahayag na dumating na ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon.
Mahusay siya magsalita.
Ang kasulatang ito ay natupad ngayon, gaya ng aking binasa.
Natupad ang kasulatan?
Ang Mesyas lang ang makatutupad ng ipinangako.
Paano malalaman?
Marami ang namangha sa kanyang salita at naniwala dahil sa kanyang mga himala.
Ito na siya.
Ito na naman siya.
Sino yun?
Ang guro mula sa Nazareth. Si Jesus.
Kumusta?
Kamusta?
Alis! Hindi ka kailangan dito.
Guro, huwag niyong dungisan ang inyong sarili sa pagtingin man lang sa kanya.
Maria.
Anong nais mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Kilala ka namin, ikaw ang banal na mula sa Diyos!
Tahimik! Masasamang espiritu! Lumabas kayo sa kanya!
Patay na siya.
Pinatay niya?
Hahawakan niya siya.
Di yan gagawin ng isang banal!
Maria, anak ni Abraham.
Maayos na siya.
Buhay siya. Himala!
Sino ang taong ito?
Espiritu may sumusunod.
Ito'y himala.
Isang himala.
Paano to?
Salamat. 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 Mula noon, ako'y sumunod na sa kanya at gumagawa ng nakalulugod sa Diyos.
Maraming taong nabuhay ako sa kahihiyan, pero ibinalik ni Jesus ang aking dangal. Pinalayas ng kanyang kapangyarihan ang masasamang espiritu. Oh, mahal!
Sapira!
Dina, narinig mo si Jesus at nakita ang kanyang mga himala, hindi ba?
Opo.
Kaya alam mo kung bakit ko iniwan ang lahat at sumunod sa kanya. At hindi lamang ako. Tayo'y gutom sa pisikal at espiritual at kailangan nating may magtuturo ng daan tungo sa Diyos. Pagkalipas ng maraming taon ng pagkabigo at pakikibaka, karamihan sa amin ay di na kayang umasa pa. Ngunit saan man magtungo si Jesus, tila may handog siyang pag-asa. Teka, sino yun?
Isang binata. Bugtong na anak ng isang balo.
Binata, bumangon ka.
Dumating sa atin ang sangdakilang propeta.
Dumating ang Diyos sa ating ikaliligtas.
Kung ang nagmamahal lamang sa inyo ang inyong minamahal, bakit kayo dapat pagpalain? Gawi rin ito ng mga makasalanan. At kung mabuti lang kayo sa mabuti sa inyo, bakit kayo pagpapalain? Gawi rin ito ng mga makasalanan.
Hinahawakan niya siya.
At kinakausap pa.
Nakasusuklaw.
Hindi. Mahalin ang inyong kaaway at gawan sila ng mabuti, magpahiram ng walang kabayaran. At malaking gantimpala ang inyong tatamuhin at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasang Diyos. Siya'y mabuti kahit sa masasama. Maging mahabagin kayo, tulad ng inyong amang mahabagin.